Natin yung kabilang side, ano? Mula ho dyan sa People Power Monument, meron ho kasing isa pang venue dyan sa kahabaan ng EDSA. Ito naman yung EDSA Shrine. At nandyan naman, may misa, sapagkat yung EDSA Shrine, mga kabombo, nandyan, may simbahan ho dyan. At may lugar din ng pagtitipon-tipon ng mga kababayan ho tayo dyan. Kumustahin natin ang sitwasyon dyan na tinututukan ng Star FM Manila.
Dennis, magaganap nga ang Trillion Peso March dito sa may EDSA Shrine, o magsisimula nga dito yan sa EDSA Shrine. At panalangin nga ng mga mananampalataya ang maayos na sistema at pagkondena sa korupsyon dito sa may EDSA Shrine. Kasalukuyan pa rin nagkakaroon ng ilang kilos protesta ang ilang progresibong grupo bago pa man magsimula ang Trillion Peso March. At ang panawagan nga nila ay pababain sa pwesto si President Bongbong Marcos Jr. Ayon naman sa liderato ng kapulisan na nakadeploy na ang halos 355 na security personnel, kabilang pa ang ilang agency at medic team. Sa ngayon, Bombo Dennis, ay nagdaraos pa rin ng regular na misa dito sa may EDSA Shrine at sisimula naman ang misa bago ang mismong Trillion Peso March mamayang alas 2 ng hapon. At samantala naman, dito sa ating kinalalagyan ngayon ay dumarating pa rin ang ilang mga progresibong grupo na handa nang maglakad sa kahabaan nga ng EDSA Monument. Bombo Dennis.
Okay, DJ Kimi, kumusta naman yung presensya ng mga otoridad dyan? Sapagkat alam natin, iba't ibang grupo yung nagdaraos ng aktibidad, and of course, meron dun sa may People Power Monument and meron din dyan sa lugar. Eh, ang pagkakaiba kasi, simbahan yan. So, papaano na-maintain yung kaayusan, yung katahimikan despite nitong nakalatag ng mga programa para sa kilos protesta?
Yes, Bombo Dennis, ano, dito po kanina sa kaninang umaga pa lamang na mga alas 6 ng umaga ay nagkaroon ng ilang kilos protesta. Pero ang kagandahan doon ay nakadeploy na po ang ilang mga kapulisan dito sa mismong paligid ng EDSA Shrine habang nagkakaroon nga ng misa. At kung yung misa naman mismo ang ating pagtutuunan nga ng pansin, ay payapa pa rin at tuloy-tuloy ang regular na misa mula pa kaninang umaga. At kanina nga rin, yung isa sa mga nakapanayam po natin na grupo ng mga kababaihan Pagkatapos nga nilang umattend ng misa dito sa may EDSA Shrine, ay tutungo na rin sila mismo doon sa mismong kilos protesta nga na tinatawag nga natin na Trillion Peso March. Pero sa ngayon, payapa naman ang kabuuan ng o dito sa mismong paligid ng EDSA Shrine, Bombo Dennis.
With that, maraming salamat, DJ Kimi.
Mula rito sa lungsod o sa EDSA Shrine, nag-uulat Star DJ Kimmy Gora, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!